Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. I am Chirgas Mama sa Channel, a faith healer also, a tarot reader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um a monthly gabay for the month of December two thousand twenty-five for the sign of for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages? Advice sa iyo ng ating spirit for the sign of for the sign of Virgo. So let's see and watch this. Angel Spirit, please give me information po. Bell muna pala ako. Angel Spirit, please give me an information. Ano kaya gusto sabihin sa inyo ng ating mga baraha? Okay, so there's something the Queen of Pentacles. Now, this is, this is something maturity. Now, being grounded. So, kailangan mas maging mature ka how to manage and control your finances. This is something the Queen of Pentacles, something uh, mature enough, no, and being grounded sa kung ano man yung bagay na hawak-hawak mo. Na mas mag-iingat ka na sa mga bagay na, kumbaga, pinahahalagahan mo or mga bagay na, na meron ka, no? With the material things. This is something, guys, with the temperance. That the temperance represents something divine uh, timing or this is something divine intervention. May mga bagay o paalala sa'yo dito na matuto kang kumalma, na huwag kang magmadali, na may mga bagay na papanahon talaga, na huwag mong um, madaliin ang sitwasyon. Now, there's a Knight of Cups, there's a wish fulfillment. Bagay na matutupad din ano man yung bagay na iyong pangarap. No, makakamtan mo yan. Kumapit ka lang dyan. Huwag mong uh, madaliin ang situations na yan. Magsasucceed ka dyan. Tumutok ka lang. There's a Knight of Cups. Now, there's a Knight of Cups to represent an offer na may offer daw na paparating dito sa'yo. No? Now, there's a proposal, promotion, or there's something romantic offer. Now, there's something you want, now something you're waiting for, so waiting for ship. Kung may mga hinihintay ka resulta, documents, there's a possible na makuha mo na. No? May mga hinihintay ka ditong information, maaring dumating na. And of course, there's something at Ten of Cups, there's something in the happiness, na magiging masaya at magiging maligaya daw ang pamilya mo. No? Kumapit ka, mga, may mga bagay dito na maaaring may sakatuparan mo dito. Let's see what is the Queen of Pentacles.
Represent with the Page of Wands. So there's something a good news. May magandang balita. Na may magandang impormasyon na paparating sa'yo, lalo-lalo na pagdating sa finances mo. Na kailangan mas maging mature ka at maging grounded ka sa lahat ng bagay na malalaman mo, huwag kang padadala ng tensyon. Now, there's a temperance. Represent what? The temperance represents with a tower moment. There's something a major changes. Pinapaalalahanan ka na may mga bagay na biglaang magbabago sa buhay mo. No? This is something a major, major changes coming in. Na malaking pagbabago to magaganap. No, maaaring ito yung panahon at pagkakataon para mabago na ang ikot ng kapalaran mo. There's a Knight of Cups, represent with the Four of Wands. This is something a celebration, homecoming, family gathering. Some of you baka may uuwi, o maaaring meron dito magbe-birthday, no, na kamag-anak, no, na family, na related sa'yo, ganon. Or magkakaroon dito ng, um, kumbaga, there's a event na nadadaluhan mo. Maaaring birthday, binyag, kasal, ganon. O maaaring there's something kasal nga, na maaaring ikasal ka. Na maaaring um, meron dito kasing twin flame energy with the soulmate connection with the Four of Wands. Na pinapakita dito na mayroon talaga celebration, na maaaring a celebration na maaaring magtupad sa mga pangarap mo with the Nine of Cups. This is something I wish you permit. Now, this is something I wish you permit. This is something I wish coming true. Bagay na maaaring may sa kataparan mo dito. What is the Nine of Cups? Represent with the Devil card, no? May offer with the Devil card. Mag-ingat ka ha from this temptation. Mag-ingat ka sa tukso, tuso. Na mag-ingat ka sa mga offer na dumarating dito. Parang susubukin ka like that. So what, what is the Three of Wands? Represent, guys, with um the Five of Swords. So ibig sabihin, nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action and decisions. So mag-ingat ka sa mga bagay na paparating. No, naman yung bagay na impormasyon na darating sa'yo, pag-ingatan mo. No, huwag kang masyadong bira-bira, ura-urada. What is the Ten of Cups? Represent with the Nine of Pentacles, there's a potential for abundance, no? There's a potential with abundance represent with the Ten of Cups. There's an happiness na magiging masaya at magiging maligaya, no, ang posisyon ng sitwasyon mo, lalo-lalo na yung pamilya nyo. Na maaaring may mga bagay na matutupad na dito. May kasaganahan talagang taglay na maaaring pagpapalain ka na this time. Let's see. What is the Queen of Pentacles? And the Page of Wands. Represent with the Chariot card, with an action moment, magkakaroon ng changes and development sa situations mo. So, unti-unti mo na raw mararamdaman tong pagbabago na to, na may mga paparatingin na balita, o pera, opportunities sa'yo, just being mature enough and being grounded. No? Basta huwag kang padadala. No? Ano man yung bagay na impormasyon, alam mo dapat na maganda ang magiging kahihinatnan. O there's a benefit sa'yo, na alam mo magsiserve sa'yo, ganon. And because there's a star card, healing and recovery, some of you guys, no, talagang ito yung major changes na mangyayari sa'yo, na makaka-recover ka na sa lahat na naranasan mo, na pinagdaanan mo. This is something a perfect timing. The Tower moment represents the major changes. And the star card represents something healing. So, maaaring makaka-recover ka sa lahat ng pain.
Nasa lahat ng mga pinagdaanan mo, naranasan mo. And of course, there's a King of Swords, stop the pattern. Putulin mo ano man yung bagay na hindi nagsiserve sa'yo. Yung bagay na alam mong hindi nakakatulong sa situations mo. Na mas maging mature ka na at um, pangalagaan mo ano, ma- ano man yung bagay na meron ka dito. What is the Knight of Cups and the Devil card? Now, the Knight of Cups and the Devil card represent with the Queen of Swords, clear the boundaries. Linisin mo daw yung nasa paligid mo. Now, mag-ingat ka sa mga taong nakakahalubilo mo, mga nakakasama mo, may tuso at tukso. Mag-ingat ka dyan. There is a Three of Wands and a Five of Swords. Represent, guys, with a high faces. So, there's a hidden agenda or there's a hidden enemies. So, parang ikaw mismo maglalagay sa sarili mo ditong kasasadlakan. So, ibig sabihin, mag-ingat ka. Na maaaring sabotahin mo yung sarili mo with the Five of Swords. No, dahil uh, pinapakita dito na maaaring ikaw mismo ang uh, maglagay sa sarili mong um, ika uh, kasasadlakan, no? Or maiipit ka sa sitwasyon na to. May mga hinihintay ka resulta, there's a possible na lumabas na. Or makuha mo na. Now, there's a mystery with an unexpected situations na may biglaang pagbabago na maaaring maganap. What is the nine of, uh, what is the Ten of Pentacles? Uh, Ten of Cups, and of course, the Nine of Pentacles. Represent with the Five of Cups, something disappointment or regret. Now, maraming bagay na nasayang dito. Now, meron din mga bagay na nawala. So, parang bagay na kailangan mong tanggapin. No, para magtuloy-tuloy yung blessing sa'yo. So, parang nagbablock to dahil naniniwala ka sa mga tao sa paligid mo like um, chismosa, marites, there's an evil eye. So, wag ka nakikipaghalubilo sa mga tao na yan. So, let's see what is additional messages for the outcome. For the outcome, there's something, guys, with the lovers. May parating na, na pag-ibig, no? Or maaaring magkita na kayo ng person mo. O maaaring magkaroon kayo dito ng collaborations, no? Important connections. No? And of course, mayroon dito pag, meron talagang darating, no? Na tao, no? Sa buhay mo. Kung single ka, may darating na bago, no? At kung ikaw naman ay taken, maaaring ibalik yung kilig ng dalawang person mo, maaaring magkita na kayo, magsama na kayo ulit, ganon. And of course, there's a Five of Wands, something, a complication. Maraming taong sa paligid mo na gusto sumira sa'yo. Mag-ingat ka. No, pa maaaring makaka-recover ka na sa mga taong, kumbaga, nakikipagkompetensya sa'yo, kumakalaban sa'yo, makaka-recover ka na from, from them. No, talagang pinapakita dito na, na unti-unting luluwag na ang sitwasyon mo at ang eksena mo dito. What is additional messages? Represent with the Wheel of Fortune with the turning back. So, but there's something destined to happen. So, maaaring talaga may taong dala- darating sa buhay mo, hindi lang para pakiligin ka, no? Para mahalin ka talaga, at para maputol na, no? Yung parang uh, maling, maling spekulasyon sa'yo, na pagdating sa love life mo, kumbaga bagay na magbabago na.
So let's see what is the Nine of Cups, because the Devil card, because the Queen of Swords. There's an Ace of Cups. Sabi ko na nga ba, there's a new love coming in. No? Mag-ingat ka, may tukso talaga dito. Mayroon kang asawa o jowa, pero may darating na bago. Mag-ingat ka. Kaya pala may offer eh. Maring nasa ibang bansa ka. No? Tapos may darating na, o maring nai-in love ka sa bago, pero may asawa kang tao. Oh my God. Ikaw ba to? Kaloka ka, mag-comment ka dyan. Let, let's see. And because there's an effort, just being mature and being grounded. Kaya pala, parang there's a self-sabotage eh. Ikaw yung mismo maglalagay sa sarili mong um, parang kahihiyan, kasasadlakan, kasi alam mo na yung kahihinatnan, nililaban mo pa. No, there's an effort, just being mature enough. No? Kumbaga, kumbaga mayroong talagang haharapin na consequences dito, maghanda ka. And because there's something, guys, with um, the Magician. No, what goes around comes around. Kung ano man yung bagay na gagawin mo, makakamtan mo yan. Ito yung sinasabi sa'yo, there's a reflection. So, ibig sabihin, kung lolokohin mo yung asawa mo, lolokohin ka na rin niya. So, ibig sabihin ka, there's a mirroring. Sa inyong relationship, alam mo kung bakit? There's a Four of Wands. Twin flame and soulmate kayo. Now, there's a something divine connections. No, konektado kayo ng person mo sa isa't isa. Kung ano man yung bagay, kilos galaw mo, ganun din ang ibabalik sa'yo. Tuklasin natin to. Alamin natin ano mga kaganapan sa buhay mo with the finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Alamin naman natin, guys, no? Pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Shuffle ako ng very light, guys. Okay. So, let's see. Pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. There's a Seven of Swords. No, there's a sneakiness. No, there's a cheating lying on you. So, ibig sabihin dito, mayroon nagsisinungaling. Pagdating sa finances and career, mag-ingat ka. No, may budol. No, mag-ingat ka, baka mabudol ka, baka meron taong lokohin ka, ganon. No, this is something, guys, with the Seven of Cups. No, this is something confusion. Maaring malutang ka dito. Mag-ingat ka, ha, mahihypnotize ka dito, guys. Or mabubudol ka sa of nowhere. Mag-ingat ka. And there's a Death card. Now, there's an ending and a new beginning. Now, matatapos na yung mga bagay na nagpapagulo sa sitwasyon mo. Now, may mga bagay talaga na magsisimula rin dito. I feel something na mag matatapos na yung um, kumbaga kahibangan mo, matatapos na rin dito yung bagay na itinatago mo. And there's something the Knight of Wands na parang bagay na nagtsatsaga ka na lang sa ginagawa mo. Or bagay kay, na kailangan mo magtsaga. There's a Justice card. The justice will be served. Makukuha mo yung hustisya. Ano man yung bagay na gagawin mo, makakantam, makakamtan mo to. There's a Justice card. Now, there's a karma. So, pinapakita talaga dito na what goes around comes around. Let's see.
And there's a King of Wands, something ambition, unti-unti mo na raw masisilayan. O maaaring alam mo na yung kahihinatnan, inilalaban mo pa. So pagdating sa finances dito, baka padala ka ng padala, baka nalalabs scam ka na. Mag-ingat ka. Pagdating dito sa love life, there's an Eight of Cups, so you need to let go. O may mga bagay dito na nahihirapan kang i-let go. Oh my God. Na maaaring nahulog ka na. There's a Four of Cups. Now, this just reevaluate or analyze. No, pinag-iisipan mo na. No, kumbaga, marami nang tumatakbo sa isip mo dito. Naguguluhan ka na sa sitwasyon mo. Mm-hmm. And of course, there's something, guys, with the Three of Pentacles. There's something collaborations. Na parang may balak na kayo magsama nito. No, parang malalim na yung inyong um, mga tinatalakay. Na pero naguguluhan ka the other side. There's a Two of Wands, no? Kumbaga dito darating yung way na parang mamimili ka. No, darating yung point na mamimili ka na dito. Now, let's see. And because there's a Hermit card, the answer you need is here. Sa bagay na magbibigay liwanag sa utak mo, sa isip mo. Ano ba talaga yung bagay na kailangan mong gawin? Let's see, additional messages. There's something a Six of Pentacles. This is something na parang magiging balance na pagdating sa love life and career, there's a give and take. So, pagdating sa love life and career, kailangan maging balance ka. No, kailangan na uh, kung ano man yung bagay na tinanggap mo, siya rin tong ibibigay mo. So, kailangan mas maging um, konektado kayo ng person mo dito. So, let's see. Pagdating sa kalusugan mo, sa kalusugan mo, there's a Ten of Swords with a sabotage, no? Maaring sinasabotahe ka dito o maaring may gumagambala na sa'yo dito. No, may merong gumagawa ng hindi maganda dito. See, nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, no? Hindi ka makatulog, balisa kayong dalawa ng person mo. O maaring may gayuma talaga dito. And this is, sabi ko na nga ba, there's a Two of Cups. May partnership talaga. No, ginagayuma ka dito. It's either nung ka, it's either nung kaharutan mo, o either yung karelasyon ng kaharutan mo, o yung dati mong asawa. And there's a Page of Pentacles. This is something an investment. No, meron ditong kailangan um, pahalagahan mo, no? Proteksyonan mo ang iyong sarili. Kailangan mo mag-invest sa kalusugan mo. There's a Six of Swords, there's a transition. Kailangan mo makaalis sa hindi maganda situations mo. No, kumbaga, very toxic and negative yung eksena mo. There's a the Moon card. See? This is something nahihirapan ka talaga matulog. Ang dami-dami pumapasok sa panaginip mo. Oh my God! Meron ka talaga gawa ng tao. Oh my God. May gayuma at kulam ka talaga. Kaloka ka. So let's see. What is additional messages naman tayo with a magical fairy messages and advices for you? Nandito na tayo sa mga advice ng ating mga angel spirit. So let's see, guys.
With a magical for messages, advices. And there is a holiday. No, this is something, um, holiday na maaring magbigay ng um, oras, panahon sa'yo. This is something gateway. No, para ma-refresh ka, makapag-isip-isip ka, ganon. Or magkaroon ng kayo ng time ng family mo sa isa't isa. And there's a love life. See, malaking factor dito sa reading mo ang pag-ibig o relasyon. Diba? Sabi ko na nga ba? Meron talaga dito ng about sa mahiwaga. Ganon. Let's see what is uh, Yin and Yang Oracle card. Represent with a divine timing. So I told you so. Now it's all about it's all about divine timing. Panahon-panahon o napapanahon o maaaring nasa takdang panahon. Ano yan? Bagay na, ano man yung bagay na gagawin mo, iikot, no? Ang kapalaran na maaaring depende sa kung ano man yung bagay na ginawa mo. What is the synchronicities? Now, there's something strength with confident. Lakasan mo ang loob mo, maging matapang ka. Alisin mo yung takot at pangamba mo. And there's a rebel. Meron dito gumaganti na meron dito nagre-rebelde. Iniwanan ka ng asawa mo o iniwanan ng asa iniwanan ng asawa etong tao na to na pinili ka. O maaaring meron ditong galit na galit. Basta ganyan yung sinasabi, no? Gumaganti. Now, there's something that planting seed. Kung ano man yung bagay na itinanim mo, siya nga anihin mo. Planting seed. Diba? There's a planting seed. Mm-hmm. Planting seed. So let's see what is the synchro- uh, what is the Romance Angels with the Mystic Love Oracle deck. With the Mystic Love Oracle deck represent what? And there's a twin flame. Sabi ko na nga ba eh. No, there is a twin flame. Diba? There is a divine connection tulad na sinasabi ko. And there's a hook up one night stand. Talagang hindi ka nagtantan. No, talagang inilaban mo talaga. No, talagang tumikim ka ng iba. Oh my God. <laughs> Yari ka. Let's see. What is the Archangel Michael messages? Kakaloka. Alam mo yung isa yung sinasabi ng baraha, no? Ang galing. And there's an eternal love. No, there's an everlasting promises. Mamaya kasal pa kayo. Oh my God. No? What is the Jesus loving quote said? Ano kaya ang um, advice sa'yo ng ating Panginoon? Okay guys, pasensya na. No, na full storage ang aking phone. So let's proceed na tayo with the Jesus loving quote said. So there's a pray always. So kailangan mo magdasal pa pal- palagi. No, kailangan mo humingi ng gabay sa ating Poong Maykapal, no? Ilayo ka sa tukso, no? At uh, patawarin ka sa iyong nagawang kasalanan. What is the Money Move Oracle card?
Naging marupok ka dito. No, siguro dahil nasa ibang lugar ka o nasa ibang bansa ka. No, na parang hindi naman siya acceptable, na parang hindi siya reasonable na kumbaga, da, kumbaga acceptable na nandun ka, ganito, ganyan. Kumbaga, nasa sa'yo pa rin yung decision, no? Pero sinasabi dito na, kumbaga, naging mahina ka lang talaga. And there's something a celebration. May mga celebration na magaganap dito. Now, this is something parties. Now, let's see what is an angel's number. Represent what? Represent what? This is something for, for, for protections. Now, there's something protections. Na kailangan mo protection ng yung sarili mo. Get ready for the thing good, uh, get ready for the good things you've been hoping for. You were born for a higher calling. Put your energy into going towards your ambitions, and the universe will align itself to provide you with the right people, circumstances, and resources to make things happen. So maganda ka raw, no? May mga pag-asa pa na maaaring mangyari sa buhay mo. No, talagang, um, kumbaga, isinilang ka na, na maaaring kailangan mo pagdaanan niya at maranasan niya. Dadaling ka sa bagay na, na, na kasama sa pagtupad ng mga pangarap mo, na ma, mapagdadaanan mo yan, yung pagiging marupok. <laughs> No, talagang kasama siya sa, sa journey mo. Pero sinasabi dito na ilili, ililinya ka ng ating Panginoon, na talagang ginig-, ginagabayan ka, pinoproteksyonan ka. No, bagay na kailangan liwanagin mo sa isip mo. And what is your priorities? What is your target intention? So let's see what is your shadow work of and what. From the shadow work of and what? And of course, there's something, guys, with a shadow blossom. Resilience and nourishing. You need both sunlight and the darkness to bloom fully. So see, sa buhay mo, kailangan mo talaga ng part na madilim. Sa madilim na part, no, pagdadaanan mo talaga yun, mararanasan mo yun hanggang sa makita mo ang totoong halaga nun, do? Hanggang sa makita mo ano ba talaga yung mas kailangan mo. Yun yung bagay na magliliwanag sa'yo, no? Hanggang sa bumukadkad ka, no, sumibol ng panibagong pag-asa. So, clarifying for life situation, hindi porkit nabigo ka, no, nagkamali ka, dead end na yon. No. Kumbaga, it, kumbaga start pa lang yon ng pagbabago sa buhay mo. Let's see what is the clarifying for life situation. And this is something a quiet moment. So, kumbaga sinasabi dito na mahahanap mo yung sarili mo dito. Kailangan mo ng tahimik na lugar o tahimik na sitwasyon para makapag-isip ka ng tama at ng wasto. Na makinig ka sa inner voice mo. So, let's see what is the clarifying for um, a love situation. Let's see. Let's see, there's something, guys, with a trusted ties. Build rapport, believe in a mutual respect and re- response with understanding. So, bagay na uh, makikita mo dito na magtitiwala ka, um, sinasabi dito na na iintindihin mo lahat ng bagay na nangyari sa buhay mo ngayon. And of course, there's a what lies beneath with the future.
What lies beneath with your future? There is something depression. Nade-depress ka. Na nag-iisip ka. No? Kumbaga, kailang, kumbaga may part na nagsisisi ka, may part na nalulungkot ka, ganon. So, let's see what is the part of the light represent what. Alamin natin to with the part of the light. Represent, guys, with an energetic action. Now, there's an energetic actions, guys, no? I focus on my heart and take meaningful action in the present moment. For things I cannot change and release them, placing my trust in the God plan. Uh, in surrendering, I find peace and empowerment. So see, kumbaga ngayon nagpo-focus ka na sa nararamdaman mo, sa sarili mo. No, kumbaga may mga bagay na nangyari from the past na hindi mo na mababago. Na parte yun ng mararanasan at pagdadaanan mo, pero hindi yun hadlang para makapagbago at para makapagsimula kang muli. So ito yung bagay na kailangan mong pakawalan at alisin. No, ang kabiguan at pagsisisi, ah, parang, um, parang si pagsisisi, parang sisi, kumbaga yung sinisisi mo yung sarili mo, ganon. Alisin mo daw yun. So there's a yes or no, pick a card. Alamin natin yung magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. So nandito na tayo guys na sa huling chapter ng reading na to. Ang yes or no, pick a card. Pwede kang magtanong. No? Kung bago ka sa channel ko, ang yes or no, pick a card, pwede ka magtanong, isang tanong, isang sagot. Mag-iisip ka ng tanong at pipili ka na magiging sagot within one, two, or three. Then of course, kapag nakapag-isip ka na ng tanong at nakapili ka na ng number na magiging sagot sa tanong mo, please comment down below. So guys, um, let's see. What is additional messages I want in your spirit? Let's start with the number one. Number one represent what? This is something a no. Obstacle too large, seek another way. So pinapakita dito na maraming pagsubok sa'yo pero hindi yan hadlang. Humanap ka ng ibang paraan para makaalis ka dyan. Na huwag kang mag-stuck dyan sa sitwasyon. May iba pang paraan. Now, number two, there is a yes. No? Valuable experience worth your time profit. So pinapakita dito na yung mga karanasan mo, sulit yan. No? Bagay na kailangan mong pahalagahan. Yung oras panahon na yan, no, magbubunga yan. No, pinapakita dito na kailangan mo talagang pagdaan at maranasan yan para sa paghubog ng pagkatao mo. Number three. Number three represent with a yes. Safety ahead, navigate towards security. No, mas magiging maingat ka na. No, mas magiging um, malakas ka na sa dating ikaw. No, kahit anong bagyo, anong bayo, anong bagay na parang susubukin dito, ikaw ng tukso, hindi ka na basta-basta magpapatinag pa. Parang pinapakita dito na handa kang, um, kumbaga, um, Kumbaga, handa ka dun sa pagkakamali mo, handa ka sa consequences, handa kang uh, magsisi sa mga nagawa mo at handa kang itama yung mali mo. That's good. So guys, this is something a monthly gabay for the month of December two thousand twenty-five for the sign of for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapalit siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Don't forget to like uh, my F B page, guys. Don't to follow my F B page. Maraming salamat po. And see you the next video. Bye-bye. And babush.